Good morning sa inyo guys. Ito nga pala yung mga ulam, este mga kaganapan dito sa barko ngayong mahal na araw for today's video.
Oh, nandiyan pala yung kalbong seaman natin. Ayan oh.
Tara, samahan niyo yung kalbo. Tignan na rin natin kung anong hinandang mga pagkain ni Mayor ngayong Semana Santa. Let's go! So ayun na nga guys, it's true. Totoo ang chismis. May trabaho pa rin sa barko. Sheesh! Lalo na pag ganitong holiday, mas busy yung mga crew dito kasi dagsa talaga yung mga pasahero. Pero don't worry, kahit na everyday Monday, lahat naman yan with pay, kaya hakot lang kabaro. Ganyan talaga minsan yung buhay ng mga marino guys. Work, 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 work. Kaya si Kalbong Seaman TV, bawi na lang sa foodtrip. Alright! Umagahan sa karagatan, pasok. Ayun, meron kagad na ispatan.
Lugaw sa plato, guys.
Gloria, huling-huli, kumukuha ng lugaw, isang mangkok saka isang plato. Oh yeah! Aba matindi, bakit kaya dalawa? Para kanino kaya yung isa? Oh she! Hindi na ako nagpahuli guys, kumuha na rin ako ng pagkain ko, pero pass muna kay Bacon My Love So Sweet. Break muna kami ngayon, Omsim! Eto na pala yung mga napili kong pagkain ngayong umagahan. Healthy living muna si Kalbong Seaman. Pagkatapos ng umagahan guys, ang unang trabaho, palabasin yung isang katerbang sasakyan. Halo-halo pala yung kargada ng barko namin guys. Merong mga traktora, tanker, container. Tapos pagdating naman dito sa deck 7, nandiyan naman yung mga sports car, big bike. Sheesh! Ang gaganda!
Priority ko para mo na to, VIP.
Ito rin yung isa sa mga nagpapawala ng lumbay ko dito sa barko. Biro nyo naman guys, tingin-tingin lang sa magagandang sasakyan, gawing inspirasyon na balang araw makabili rin. Alright! Pagkatapos mapalabas lahat ng kargada sa barko, sunod na trabaho bago mag foodtrip ulit. Eh, napakaangas par, tamang kuskus yung kalbo. Pagka nga sinuswerte ka nga naman, nakahanap pa ako ng cameraman. Sige, videohan mo na yung ibang crew habang nagbabanat ng buto.
Ito yung mga guys ko ng mga kasama dito. Ayan oh. Nagro-roll yun ng carpet oh. Ayan oh. Oh, di ba? Ayan oh.
Hello guys! Welcome to my vlog! Matik yan, pagkatapos ng trabaho, gutom yung mga yan, iaakyat pa nila yan sa 10th floor, mano-mano. Sheesh! Pagkatapos magtrabaho ng konti, sunod, favorite subject, lunch break. Eto nga pala yung mga hinanda ni Mayor ngayong mahal na araw, meron tayong sariwang isda, fresh na fresh, galing freezer. Tabihan mo pa ng bola-bola ni Mama, carrots, broccoli, patatas, at paella. Tapos dito naman sa kabilang lamesa guys, nandyan naman yung mga gulay-gulay.
Meron ding nilagang itlog, tuna chunks, kamatis, pipino, sibuyas, at salad. Tapos ang ating dessert, maha blanca. Eh, may pahabol pa si Mayor na ensalada. Warm up pa lang yan guys, abangan nyo yung Easter Sunday, talagang magpapaulan ng itlog. Oh she, foodtrip muna si Kalbong Seaman TV.